Ang okra ay masustansyang gulay. Heto po ang benepisyo ng gulay na okra. Kapag kayo ay nagtitibi o yung constipated, kumain ng maraming okra. Kasi makikita ninyo, meron siyang parang tubig, madulas. Uh, it, ang tawag doon ay mucilage na nagpapadulas ng dumi para makalabas sa ating katawan. At dahil high fiber ito, uh, nagpapalaki din ito ng dumi o tinatawag na bulk forming. Sa puso naman, ang soluble fiber ng okra ay nagbabind sa sobrang cholesterol para mailabas ng ating katawan. Sa diabetes naman, nakita nila mas madaling maabsorb yung asukal ng okra ng ating intestine. Sa mga nagpapapayat, twenty-five calories lang ang okra. So, mabilis makabusog, zero fat at zero cholesterol pa. Tapos nakita nila itong okra ay maraming glutathione. Sa mga pag-aaral, ang glutathione ay merong fifty percent reduction sa risk ng pagkakaroon ng cancer sa bibig at lalamunan. At dahil high fiber ito, nagpapababa rin ng risk ng colon cancer. Ang mga taglay nitong mga bitamina, vitamin A, beta-carotene, xanthine, lutein, maganda sa mata. Meron ding vitamin C, vitamin K, folic acid, at meron din siyang potassium, calcium, iron, at magnesium. Ano ang paraan ng pagluluto nitong okra? Ah, ito, pwede mo i-steam lamang at isawsaw sa suka at toyo. Pwede mo ring igisa lamang o gawing adobong okra. Isahog sa mga sinigang at pinakbet. Pwede mo ring gawing tempura. So itong okra na ito, mura na, masustansya pa.